Bakit may mga taong ganon? Pagkatapos mong mapakinabangan ng lahat para ka ng isang tae. Para ka ng isang langaw na hinahampas-hampas na lang. Ayan, hello, good morning. Good morning po sa ating lahat. Happy Heroes Day ngayong araw na to. It's Monday. Kamusta po kayong lahat? Sa lahat ng mga nagsusubaybay sa akin, maraming maraming salamat. Ayan, kamusta ba ang gising? Kamusta ba ang araw? Sana nasa maayos lang tayong lahat dahil ngayon, araw ng mga bayani tulad ng isang OFW na 30 years nagtrabaho sa ibang bansa na ngayon wala ng pera, pinagmamalupitan na, sinasaktan na lang, inaapak-apakan ng kanyang mga kamag-anak, malupit doon, kadugo niya pa ang gumagawa sa kanya. Pamangkin niya, kapatid, una sa lahat, yung anak na napakawalang utang na loob sa kanyang nanay. Ayan, inayos ko saglit kasi nakikita yung kama at unan. Ayun, ano ba yung sinasabi ko? Yung buhay natin ay parang isang pelikula. Diba? Sa harap lang ng camera natin nakikita na akala mo hindi totoo. Isang imahinasyon lang. Tulad ng nangyari sa isang dating OFW na 30 years nagtrabaho sa ibang bansa para lang matulungan ang kanyang mga kamag-anak, nagpaaral ng mga kapatid, ng pamangkin, ng anak. Tapos nung naghirap na, nung hindi na nagtrabaho sa ibang bansa, ang sinukli sa kanya ay kalupitan. Grabe. Kalupitan ng isang kamag-anak, pamangkin, kapatid, lalong-lalo na yung anak. Ay, ang buhay, bakit ganon? Napakalupit ng tadhana para sa ating lahat. Yan talaga ang masasabi natin, isang hero sa buhay natin, ang isang nanay na nagtrabaho sa ibang bansa para lang matulungan lahat ng nasa Pilipinas. Nagpapakahirap, hindi na kumakain siguro, hindi ko alam kasi hindi naman ako naging OFW, pero parang nararamdaman ko dahil nung napanood ko ito, grabe ang iyak ko. Ramdam ko ang tinagpis ng isang nanay na nangyari sa buhay niya. Bakit may mga taong ganon? Pagkatapos mong mapakinabangan ng lahat para ka ng isang tae. Para ka ng isang langaw na hinahampas-hampas na lang. Dahil wala ka nang pakinabang, wala nang nakukuha sa'yo, wala nang nahuhuthot sa'yo.
Tama yung sinasabi ng isang nanay. Tama yung sinasabi niya. Mag-ipon para sa sarili. Magtira para sa sarili. Huwag lahat ibigay. Dahil once na ikaw ang nangailangan, wala kang ibang mapupuntahan, walang ibang tutulong sa'yo kundi sarili mo. Katulad na nangyari sa kanya, na ngayon ay minamaltrato na lang, tinuring na parang iba, tinuring na parang ding isang hayop, ng isang kamag-anak pa man din, kapatid, pamangkin, lalo-lalong isang anak na binigyan na ng magandang buhay, binigyan na ng magandang kinabukasan. Hindi natin alam ang totoong buhay, hindi natin alam ang totoong nangyari sa buhay niya. Pero sa nakikita natin sa kanya, nakikita natin doon sa pinakitang video, malupit ang kanyang mga kamag-anak. Malupit. Sobrang walang isang kasing isang lupit. Maawa kayo, matakot kayo sa karma. Sabi ko nga, hindi ngayon, baka bukas, isang araw paggising nyo, hindi na kayo makalakad. Yan ang isipin nyo. Nakakaawa. Bakit ginaganon nyo yung tao pagkatapos nyo mapakinabangan, pagkatapos nyo makuha ang lahat, tinuring yung ibang tao yung kamag-anak nyo. Pinagmamalupitan nyo, pinagmamarupit, pinagraramutan. Nakakaawa. Sobra ang iyak ko rito. Naramdaman ko bilang anak at bilang nanay ko siya. Hindi ko matanggap. Sana magising yung isang kamag-anak niya dahil malupit. Siguro ang kamalian dito sa mundong ibabaw, nagmumula sa loob ng bahay, nanggagaling sa nanay, sa magulang, kung paano mo pinalaki ang mga anak mo, ganon din ang gagawin sa'yo tulad nung ginawa ng pamangkin niya sa kanya. Dahil sulsul nung nanay, nung kapatid, na ganyanin mo siya, ganituhin mo siya. Inay, kapatid ni nanay, kung anong ginagawa mo sa kapatid mo, baka isang araw ganun din ang gawin sa'yo ng anak mo. Ganyan kakalupit sa kapatid mo, ganyan din ang mararamdaman mo. Yan ang utos mo, yan din ang makukuha mo. Kung anong tinanim mo sa sarili mo, yun din ang aanihin mo. Maniwala ka sa akin. Hindi tama yung ginagawa mo.
Para sa mga katulad kong OFW, mag-ipon kayo para sa sarili nyo. Huwag niyong ibigay lahat sa pamilya. Kasi hindi kayo nakakasiguro na pag tumanda kayo at wala na kayong pera, aalagaan kayo ng mga yan. Katulad ng nangyari sa akin, nung wala na akong pera, halos kaaway na ang turing sa akin. Parang ang sama-sama ko na.
Sige, makikita ka lang dyan. Hoy! Ano ba? Makikita ka lang dyan. Sige! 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 Ikaw, makikita ka lang dyan. I-upload ko to. I-upload mo, wala akong pakialam.
Sige, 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 sige.
Huwag mo kami gaganyan-ganyanin.
Sige! Mandel.
Tawag ka ng barangay!
Tawag ka barangay! Sige, i-live ko pa!
Nakikita Nakikita ka lang.
I-live ko pa!
Bahay yan. Bahay yan. Bahay. Putang ina, ikaw lang.
Tawag ka ng barangay, dali!
Wala kaming pakialam sa'yo.
Barangay, ano?
Ha?
Tumawag kang barangay!
Sige, sige, sisikan mo talaga. Hayop ka. Nakikita ka lang dyan, gaganyan-ganyan mo kami buwisit ka.
Ina mo!
Putang ina ka. Huwag niyong gaganyanin yung nanay ko.
Susun natin yung video na yan.
Ano yung nanay ko?
Tawag kang barangay.
Buwisit kayo.
Kasi wala na akong maibigay. Kung ano-anong ano, lahat ng pamangkin ko, puro ano, mga bastos. Alam nyo ba, lahat ng klase ng torture, naranasan ko dyan sa mga yan. Yung araw-araw, wala kang tsinelas dahil tinatago nila. Mga halaman ko, binubunot, mga nilabhan ko, binubuhusan ng Zonrox. Maliligo ka, papatayan ka ng tubig. Cleotilde Francisco, 53 years old. Single mother po ako. 30 years po ako sa abroad. 3 years na po akong nasa Pilipinas. 30 years po akong nagpakakuba sa abroad. Pinag-aral yung mga kapatid ko. Lahat tinulungan ko. Pero nung umuwi na po ako sa Pilipinas, wala nang mapala sa akin. Nananakit na po. Tas kung ano-anong salita ang maririnig mo. Pati yung anak ko, inano nila yan, yung binrainwash nila na wala akong kwentang ina, na kung ano-anong paninira ang sinasabi sa akin.
Etong bahay po na to, naipundar ko to. Akong nagbayad ng lupa, pati yung bahay. Etong akong nagpagawa. Ang hinihingi ko lang ho, etong second floor. Second floor lang para yung dalawang kwarto, mapaupahan ko. Meron akong pera para pambili ng pagkain. Dahil hindi naman ho ako umasa sa kanila. Yung ang sabi ng anak ko, pokpok daw ako sa Singapore. Tapos yung sira na daw ulo ko. Kasi nga, yung gusto ko lang ho na, yung magkaroon ako ng sarili kong pagkakakitaan, etong dalawang pinto, na 1,500 lang ang upa, lahat ho ng pang ano, ginagawa, yung mga aso, yung, ewan ko ba, kahit hanggang ngayon tinatanong ko sa sarili ko, bakit galit na galit sila sa akin? Kahit nanay ko, tinatanong ko, bakit galit na galit sila sa akin? Kasi wala na akong maibigay. Kung ano-anong ano, lahat ng pamangkin ko, puro ano, mga bastos. Alam nyo ba, lahat ng klase ng torture, naranasan ko dyan sa mga yan. Nilaban ko, binubuhusan ng Zonrox. Maliligo ka, papatayan ka ng tubig. Utos daw ng mga kapatid ko kasi hindi daw ako nagbabayad ng tubig. Marami pa po. Alam nyo, isa lang ho ang ano eh, ang pinagpapasalamat ko din sa pag-abroad ko. Nagkaroon ako ng napakabait na amo na hanggang ngayon hindi ako pinabayaan. Hanggang ngayon sumusuporta sa akin. Gustong-gusto nila akong paalisin dito. Bakit ako aalis? Ako ang nagpundar ng bahay na to. Wala ho akong alam kung ano. Yun lang ho, yung buhat nung wala na akong maibigay. Yung wala na silang mapala sa akin. Alam nyo yung anak ko, pinag-aral ko yan sa Lyceum, culinary. Pinapunta ko pa yan ng Amerika para mag-OJT doon. Lahat binigay ko. Tapos laging sasabihin, wala akong kwentang ina kasi hindi ako nagpalaki. Siyempre, paano ko siya mapapalaki? Nagtatrabaho ako. Yun ho kasi ang ano, turo sa kanya. Wala akong kwentang ina. Ang gusto ko lang naman ho, yung etong sa second floor. At saka ang, alam niyo sa totoo lang, wala, hindi naman na ho ako interesado dito eh. Paalis na ako talaga. Ang ayaw ko lang ho, yung nananakit sila. Nakita niyo naman ho yung video, di ba?
Huwag mong pakialaman!
Akin na.
Hindi sa'yo yan!
Akin na, oh, akin na.
Hindi sa'yo yan! Huwag mong pakialaman!
Oh, akin na, akin na.
Bakit mo kukunin?
Yung mga anak niya, napakababastos habang nandun siya nanonood.
Tsaka ano ho sila, namihasa ng nananakit. Kasi yung nanay din ho niyan, meron din ho akong ano, blatter dyan na binugbog din ako niyan kasama ng anak ko. Pinagtulungan ako ng mag-iina na yan. Yung ano ba, yung tatratuhin nila ako ng tama, yung ano ba, yung kahit wala na akong mabigay, yung ano, hindi naman ako nanghihingi sa kanila eh. Nagtatrabaho ko. Buhat nung dumating ako dito, nagtatrabaho ako para sa sarili ko. Hindi ako nanghingi kahit kanino sa kanila. Gusto ko lang malaman bakit galit na galit sila sa akin. At saka meron ho akong ano, para sa mga katulad kong OFW. Mag-ipon kayo para sa sarili nyo. Huwag niyong ibigay lahat sa pamilya. Kasi hindi kayo nakakasiguro na pag tumanda kayo at wala na kayong pera, aalagaan kayo ng mga yan. Katulad ng nangyari sa akin, nung wala na akong pera, halos kaaway na ang turing sa akin. Parang ang sama-sama ko na. Alam niyo kung maibabalik ko lang, nag-ipon ako para sa sarili ko. Hindi yung lahat ng kapatid ko pinag-aral ko. Lahat ako ang tumulong para makapag-abroad sila. Hanggang sa kahuli-huli ang pag-abroad ko, tumutulong ako sa kanila. Magulang ko, tinulungan ko yan. Pero nung wala na akong maibigay, para na akong basura. Para sa anak ko, sana masaya ka. Masaya ka sa mga ginawa mo. Sana hindi rin gawin ng anak, magiging anak mo yung ginawa mo sa akin. Sa mga kapatid ko, sana gumanda ang buhay nyo. At dyan sa mga pamangkin ko, yung mga ugali nyo, baguhin nyo. Hindi yung napakasasama ng ugali nyo. Alam mo kung anong sabi ng nanay nila? Hindi bali daw manakit ang anak nila, wag lang sasaktan. Tama ba yun? At saka yung mga yung napakabastos, grabe. Mga private pa nag-aaral yung mga yan, pero ano, parang walang pinag-aralan, mga walang modo. Tsaka yung wag silang laging nananakot ng tao, na akala mo ang husay-husay nila at ang gagaling nila. Sa nanay ko, dapat wala kang ano, yung pinapaboran. Pantay-pantay ang tingin mo sa anak mo. Hindi yung may paborito ka. Tsaka yung dapat, di ba, ang magulang, dapat pag nag-aaway-away ang mga anak, nasa gitna siya. Hindi yung kinakampihan niya kung sino yung meron at meron siyang magiging pakinabang.
Ayun, yun lamang po. Maraming maraming salamat sa mga nanonood. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please subscribe nyo naman po Genius TV. Thank you. Ingat po tayong lahat. God bless.